Meet Binoy, isang batang maraming alam.
Masama po yung sobrang araw. Nabasa ko sa dyaryo, madalas may stroke ang mga matatanda.
Galing-galing naman ng anak ko!
Masaya sila ng nanay niyang si Agnes.
Isang linggo, pag hindi kayo nakabayad, lumayas kayo sa bahay ko.
Benta na lang po natin yung bike para may dagdag pambayad kay Aling Osang.
Kahit mahirap ang buhay nila.
Kahit pa magkanda kuba-kuba ako sa pagtatrabaho at mabaon ako sa utang, kaya kong buhayin ang anak ko.
Ngayong July,
Kalma lang!
patutunayan nila na kahit anong pagsubok, kayang pag-isipan para malampasan. Basta't ang gagawin sa puso manggagaling.
The best ka talaga!
The best ka din ay.
I love you!
Love you.
Binoy Henyo, ang kurot sa pusong hahanap-hanapin mo.
Kalma lang po! Malapit na sa G M A!